Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Babe, 2 taon na tayo nagsasama, di ba? Bakit hanggang ngayon hindi pa tayo nagkaka-baby? Malambing na tanong ni Marisa habang yakap-yakap niya sa ibabaw ng kama ang 46 niyang mister. Sa edad na 25 ay halos magtaka ang karamihan kung bakit mas pinili ni Marisa na mag-asawa ng may edad na. Dahil kung itsura lang ang pag-uusapan, ay masasabing hanip itong si Marisa. Dati kasi itong modelo ng mga mamahaling kotse dito sa Pinas, kaya wala ka na talagang hahanapin pa sa kanya. Kumbaga, pipitasin na lang dahil sa ganda ng pagkakahinog nito. Siguro, stress lang ako, babe. Kaya medyo naantala ang pagkakaroon natin ng baby. Sagot ni Fred sa magandang misis. Hindi kagwapuhan si Fred. Medyo mataba na at matanda na rin to. Pero dahil sa likas na mayaman, ay nasungkit niya ang babaeng pinipilahan ng mga kalalakihan sa kanilang lugar. Yun din ang nasa isip ng iba. Na mukhang pera si Marisa kaya niya pinatulan ang kagaya ni Fred. Pero ang hindi nila alam ay si Fred ang pinakamatagal at masipag niyang manliligaw simula noong nag-aaral pa lang si Marisa sa kolehiyo. Mabait din to at malambing sa kanya, kaya sa huli ay siya ang napili ni Marisa. Halos hindi makasagot si Fred sa tuwing tinatanong siya ng misis kung bakit hindi pa sila nabibiyayaan ng supling sa tagal na nilang nagsasama. Hindi niya kasi masabi-sabi sa misis ang katotohanan. Ang katotohanan na nawalan na siya ng kakayahang makabuo ng supling dahil sa nagkaroon ng komplikasyon ang pagkaka-stroke nito noong panahong nabubuhay pa ang unang asawa niya. Hindi alam ni Fred kung paano aaminin sa misis ang kanyang pagkukulang, kaya nilihim na lamang niya ito. Pero kahit ganoon, ay hindi nagawang ilihim ni Fred kay Marisa na siya ay byudo na sa unang asawa. May 2 anak na rin to na may sari-sariling pamilya na sa ibang bansa. Ang sabihin mo, babe, hindi ka lang tumatagal sa kama kaya hindi tayo makabuo. Medyo nagtatampong sagot ni Marisa sa mister.
Ito din ang minsang kinakainis ni Marisa sa may edad niyang mister. Hindi ito makatagal at halos 15 minutos lang ay suko na ito at hingal na hingal na. Ako naman, nagtampo pa yung maganda at sexy kong misis. Kaya siguro hindi ako makatagal kasi masyado kang mahusay, babe. Pambobola ni Fred sa misis. Bumitaw si Marisa mula sa pagkakayakap niya sa mister. Tumalikod ito ng higa at muling kinausap ang mister. So, tuloy ba yung paglipat natin ng bahay sa susunod na linggo, babe? Matabang na tanong ni Marisa dahil sa kaunting tampo. Oo, Han. Sure ako magugustuhan mo dun. Malawak ang bahay na yon kaya kumuha na ako ng makakasama natin. Nga pala, kakaunti pa lang ang kabahayan at medyo sariwa pa ang hangin sa lugar na yon. Biglang nagbago ang mood ni Marisa sa narinig. Ang pangit ng mood ay biglang napalitan ng excitement at saya. Muli siyang humarap sa mister at niyakap to ng mahigpit. Namalayan na lang ni Fred ang pilyang paghaplos ng magandang misis pailalim sa kanyang shorts. Napangiti si Fred. Mukhang pagpapawisan ulit siya sa pilyang asawa. Sa kabila ng maganda at maamong mukha, ay may tinatago palang sikreto si Marisa. Ito ang unang napansin ni Fred simula nang maging asawa niya to. Pagdating kasi sa kama, ay hindi ito makontento sa isang beses lang. Kaya naman walang magawa si Fred kundi uminom ng gamot para masabayan lang ang uhaw ng misis. Babe, last na to ha? May business meeting pa ako bukas sa Cavite, di ba? Sabi ni Fred sa nakangiting misis. Magkalapit sila ng mukha ng oras na yon. O sige babe. Basta galingan mo ha. Pilyang tugon naman ni Marisa. Kahit magkalayo ang edad, ay naging aktibo pa rin ang mag-asawa sa ganong bagay. Sa ganoong paraan, ay natutugunan pa rin nila ang pangangailangan ng bawat isa sa tuwing malamig na gabi. Samantala, alas 6 pa lang ng umaga ay nakaligo na si Jong dahil mahaba na naman ang pila sa harapan ng kanilang bahay. Sikat kasi siyang manghuhula sa kanilang barangay dahil marami na itong nahulaan na nagkatotoo. At hindi lang dun, dahil karamihan sa mga nagpapahula kay Jong ay mga babae. Mapadalaga, bading o may asawa na ay matyagang pumipila sa kanya. Paano ba naman? May pagkatisoy ang binatang manghuhula at matikas rin ang pangangatawan dahil na rin sa mga abs nito na laging nakalitaw.
Ito ang isa sa mga dahilan kaya siya dinadayo ng mga kababaihan. Nakasanayan na kasi ni Jong na magtanggal ng t-shirt kapag nasa trabaho na. At higit sa lahat ay ang kanyang free massage ay isa rin sa dahilan kung bakit siya sumikat sa kanilang lugar. Sa edad na 19 ay bihasa na si Jong sa ganong trabaho. Aminado man siya na may kaunting panloloko ang kanyang ginagawa dahil umaasa lang talaga siya sa tinatawag na tsamba. Ganun pa man, karamihan sa hula niya ay nagkakatotoo. Kaya laking pasasalamat pa rin niya. Maliit lang ang bahay ni Jong. Dalawang kwarto lamang to. Isa ay ginagamit sa kanyang pinagkakakitaan at ang isa ay ang kwarto nila ng kanyang kapatid. Kasama niya ang bunsong kapatid niya na nasa edad 7 taong gulang pa lamang. Mag-isang tinataguyod ni Jong ang pang-araw-araw nila ng kanyang kapatid dahil matagal na silang ulila sa mga magulang. Pero ang balita ay may lahi daw ang ama nito kaya naiiba ang itsura ni Jong sa ibang lalaki. Uy Berto, bumangon ka na dyan. Nakaluto na ako ng almusal. Eto na rin yung baon mo sa eskwelahan. Saad ni Jong sa kapatid at inilapag ang 30 pesos sa tabi ng nakahiga pang kapatid. Sige kuya. Matipid na sagot ng kapatid habang kinukusot ang mata dahil kakagising lamang nito. O siya, pagkatapos mong maligo at kumain, diretso ka na sa school ha? Huwag mo na akong istorbohin sa kabilang kwarto at baka mawala ako sa focus. Paalala ni Jong kay Berto. Matapos ang maiksing pag-uusap ng dalawa ay dumiretso na si Jong at isa-isang pinatuloy sa maliit na silid ang mga nakapila sa labas para magpahula. Mabilis lumipas ang mga araw. Ito ang araw ng paglipat nila Marisa at Fred sa kanilang bagong bahay sa Bicol. Sa halagang 3 milyon, ay nabili ni Fred ang modernong bahay na may second floor at swimming na rin. Malawak din ang hardin nito sa bakuran. Hindi naging mahirap kay Fred na bumili ng ganong kamahal na bahay dahil kilalang negosyante ito sa kanilang lugar. Alam ni Marisa ang kakayahan ng mister pagdating sa pera. Pero ang hindi niya alam ay ang palihim nitong pagkakaroon ng kabit sa Maynila. May bago itong inuuwing babae sa Maynila, kaya nagpasya si Fred na ilipat si Marisa sa malayo para hindi magkabistuhan pag nagkataon. Mahal ni Fred ang misis niya, pero hindi niya mapigilang igastos ang pera niya lalo na sa babae. Ito ang bagay na pinakalilihim niya kay Marisa.
Alas 8 ng umaga, nang makarating ang mag-asawa sa lugar. Malayo pa lang ay tanaw na ni Marisa mula sa sinasakyang kotse ang medyo may kahabaang pila ng mga tao sa gilid ng kalsada. Medyo nagtaka siya kung ano ang meron, kung bakit may pila sa lugar na yon. Pero dahil sabik na siyang makita ang bagong tahanan, ay agad nawala sa isip ni Marisa ang bagay na yun. Paglagpas ng tatlong bahay ay tuluyang pumarking ang sinasakyan nilang sasakyan. Agad siyang bumaba sa sasakyan at inilibot ang mga mata sa bago nilang bahay. Napangiti na lang si Marisa at natuwa dahil nagustuhan nito ang disenyo ng bahay. Ilang araw ang lumipas. Naging maayos at komportable ang paninirahan ng mag-asawa sa bagong bahay. Naroon rin si Manang Wilma para tumulong sa mga gawaing bahay lalo at luluwas ng Maynila si Fred para asikasuhin ang mga negosyo doon. 2 weeks lang naman ako, babe. Huwag ka nang malungkot. Saad ni Fred sa misis habang nag-aalmusal silang dalawa. Paano yan, babe? Maboboard ako dito pag wala ka. Lalo pag gagabi. Saad naman ni Maricel na parang nagpapalambing sa may edad niyang mister. Konting tiis lang, babe. Siguro mainam kung libangin mo yung sarili mo. Mag-swimming ka sa labas o ayain mong mag-inom kayo ni Manang Wilma. Saad naman ni Fred. Sige, babe. Ingat ka ha. Huwag kang mambababae doon ha. Pabirong saad ni Marisa sa mister. Pero ang hindi niya alam ay tumagos yun sa konsensya ni Fred. Halos mapaiwas ng tingin si Fred sa misis nang marinig yun. Bigla itong nakaramdam ng pagka-guilty sa sarili dahil ang totoo ay hindi lang negosyo ang aatupagin niya sa Maynila, kundi ang bago at dalaga nitong kabit. Ibinili niya kasi ito ng isang condo unit para doon sila magkubling dalawa at para hindi mahuli. Matapos makapag-ayos ng sarili, ay nagpaalam na si Fred sa misis. Isang matamis na halik ang ibinabaon sa kanya ni Marisa. Mabilis lumipas ang mga araw at tama nga ang hinala ni Marisa. Mamimiss niya ang mister, kaya panay ang tawag niya sa telepono, ngunit madalang lang tong sumagot. Hinayaan na lang yon ni Marisa. Ang nasa isip niya ay baka busy lang sa pag-aasikaso ng negosyo ito. Pero ang hindi niya alam ay halos himatayin at hingalin na ang may edad niyang mister sa kama kasama ang bago nitong kinakasama.
At dahil sa naboboard, ay tinawag ni Marisa si Manang Wilma para uminom sila ng light beer sa gilid ng pool. Presko ang hangin ng oras na yun habang nagiinom silang dalawa. Dito na ikwento ni Manang Wilma kay Marisa ang mga pinagdadaanan niya sa buhay. At minsan, nadjo-joke na rin to kaya nawala ang pagkalumbay ni Marisa. Yun nga lang, dahil sa sarap ng usapan ay hindi nila napansin na napasarap sila ng inuman. O siya, iha. Mauna na ako sa'yo at mukhang babagsak na ang mata ko. Mahirap na talaga pag matanda na. Saad ng matandang kasambahay na halos umikot na ang paningin sa kalasingan. Sige Manang, papasok na rin ako sa loob maya-maya. Tugon naman ni Marisa. Mag-alas 9 na ng oras na yun nang biglang may maisip si Marisa na gawin. Biglang naalala niya ang nadaanan nilang pinipilahan ng mga tao sa gilid ng kalsada noong mga nakaraang araw. Dahil sa kalasingan, ay lumabas ng gate si Marisa kahit nakaduster lang to ng maiksi. Litaw ang maputi at makinis nitong hita. Pati ang magandang korte ng katawan nito ay halatang halata sa kanyang suot. Maliwanag naman ang mga street light sa daan, kaya tinuloy na ni Marisa na puntahan ang lugar na yon. Medyo malapit lang to sa bahay nila. Ilang minuto lang ay nasa tapat na siya ng maliit na bahay. Tanda pa ni Marisa ang lugar at sigurado siya sa hinintuan niyang maliit na bahay na gawa sa pinaghalong kahoy at semento. Napatingala si Marisa sa karatula at binasa kung ano yun. Magpahula for only 50 pesos with free massage. Ito ang mga salitang nakasulat sa karatula. Pagkabasa noon ay biglang may pumasok sa isipan agad ni Marisa. Ito na ang pagkakataon niya para magpahula. Gusto niyang malaman kung kailan sila magkaka-baby ni Fred. Laking probinsya din kasi si Marisa, kaya malakas pa rin ang paniniwala nito na totoo ang mga hula. Tao po! Malakas na hiyaw ni Marisa. Dahil sa kalasingan ay di niya namalayan na sarado na ang bahay dahil alas 9 na ng gabi. Pero paulit-ulit pa rin siyang humihiyaw mula sa labas. Kuya, may tao sa labas, sabi ni Berto sa kapatid nang makitang may babae. Nako, sabihin mo sarado na at hanggang alas 8 lang tayo, saad ni Jong habang nagpapalit ng suot. Bagong ligo lamang kasi to. Pero Kuya Jong, ang ganda niya eh. Parang hindi taga dito, dayo lang yata.
Ha? Patingin nga. Matipid na sagot ni Jong at nang madaling dumungaw sa maliit nilang bintana. Napalunok si Jong nang masilayan ang magandang misis na nag-aantay sa labas. Nakasuot ang manipis na duster, kaya naman aninag ni Jong ang magandang korte ng katawan nito. Napagtanto agad ni Jong na iba. Special ang babaeng to kumpara sa mga ordinaryong babae na nakakasalamuha niya. Natulala ka na dyan, kuya. Ano, paalisin ko na ba? Saad ni Berto sa kapatid. Teka, wag. Minsan lang naman mag-overtime eh. Dito ka lang at wag kang susunod sa akin sa kabilang kwarto, ha? At dali-daling tumakbo si Jong para pagbuksan ni si Marisa. Napakamot na lang ng ulo si Berto sa inasal ni Jong. Agad pinagbuksan ng binatang manghuhula ang magandang binibini na sa tingin niya ay nasa edad 22 pa lamang. Tuloy ka, miss. Magpapahula ka ba? Bungad agad ni Jong at napalunok ulit to sa ganda ng kaharap na babae. Oo sana eh. Tatay mo ba yung manghuhula? Sagot ni Marisa na napatingin mula ulo hanggang paa sa binatang kaharap niya. Napakagwapo kasi nito at halatang may lahi. Nakashorto at nakasando ng oras na yon. Hindi, miss. Ako ang manghuhula. Halika, upo ka dito. Ha? Sigurado ka ba dyan? Hindi makapaniwala si Marisa. Ang alam niya kasing manghuhula, karamihan ay matatanda na. Tumuloy si Marisa sa loob ng bahay at umupo sa tapat ni Jong. Dahil nakainom ang magandang misis, ay di niya napansin na nakabukas ng bahagya ang kanyang mga hita sa tapat ng binata. Hindi tuloy maiwasan ni Jong na mapasulyap ng palihim doon. Napansin niyo ni Marisa kaya umiwas agad ang tingin si Jong. Bago magsimula, ay inalis muna ni Jong ang t-shirt niya sa harap ng ginang. Nagulat naman to sa ginawa ni Jong. Pasensya na, ma'am. Nakasanayan ko na kasi to eh. Medyo naiilang pang saad ng binata. Palihim na napangiti si Marisa sa ginawa ng binata. Ah, manghuhula ka ba talaga o macho dancer? Pabirong saad ni Marisa. Pero maya-maya ay hindi na maiwasang mapasulyap ni Marisa sa abs at matikas na katawan ng binata.
Palihim na nakaramdam ng uhaw ang ginang, pero pilit niya itong nilalabanan. Tsaka lang nahalata ng binata na nakainom pala ang babaeng kaharap niya nang maamoy ang pinaghalong beer at pabango ng babae. So, ano po bang ipapahula niyo, miss? Gusto ko sanang malaman kung kailan kami magkakababy ng mister ko. Seryosong saad ni Marisa. Yun lang ba, ma'am? Sige, akin na po yung palad niyo. Nakangiting sambit ng binata at sumunod naman agad si Marisa. Maingat na binasa ni Jong ang kapalaran ng magandang babae. At lumipas ang ilang minuto, ay kunwaring nalaman na ni Jong ang kapalaran ni Marisa patungkol sa pagkakaroon nito ng supling. Sa susunod na buwan ay makakabuo na kayo ng asawa niyo, ma'am. Masayang saad ni Jong. Kahit lasing ay tila nakaramdam ng galak at tuwa si Marisa sa nalaman. Sa isip-isip niya ay mabuti na lang at naisipan niyang puntahan ang lugar na yon. Salamat kung ganun. Nakangiting tumayo si Marisa at iaabot na sana ang bayad nang magsalita si Jong. Ma'am, baka gusto niyo ng free massage para masulit niyo ang ibabayad niyo. Sa sinabi ni Jong ay biglang nagkatinginan ng dalawa sa mata. Saglit na katahimikan ang nangyari at tila mga mata lang nila ang nag-uusap. Unti-unting bumaba ang tingin ni Marisa at nagulat ito nang masilayan ang umbok sa shorts ng binata. Lumakas ang tibok ng puso niya at tila sinilaban ng apoy ang pagkatao niya. Sige, pero saglit lang ha. Nag-aalangang sagot nito sa binata. Opo, ma'am. Sige po, kung okay lang eh. Dumapa na kayo dun sa papag. Kukunin ko lang po yung oil. Tinuro ni Jong ang pwesto at umalis muna to. Sumunod naman agad si Marisa. At ilang minuto lang ay narinig na niya ang paglock ng pinto at mga yapak ng binata na papunta sa kanya. Kinakabahan si Marisa sa oras na yun, pero naglalaban ang isip at katawan niya. Namalayan na lang ni Marisa ang marahang paghilot at paghaplos sa kanyang talampakan na tumaas hanggang sa likuran ng kanyang hita. Napapakagat-labi na lang si Marisa. Parang iba ang gustong mangyari ng binata. Hanggang umabot sa puntong hindi na kinaya pa ni Marisa ang kapilyuhan ng binatang manghuhula.
Napahinto ang binata dahil marahil ay napansin niya ang ibang reaksyon ni Marisa. Biglang lumakas ang tibok ng puso ni Marisa ng oras na yun. Alam niyang anumang oras ay maaari siyang magparaya sa binatang manghuhula. Ay ma'am, sorry ho, hindi ko po sinasadya. Pilyang saad ng lalaki. Talaga lang ha? Iba yata yung gusto mong mangyari eh. Bumalikwas si Marisa at pilyang humarap kay Jong. Hindi nakapagsalita ang binata. Hindi niya alam kung magagalit ba sa kanya ang magandang binibini o hindi. Muling nagtama ang mga mata nilang dalawa. Tila ba tinatansya ang bawat isa. Pilyang ngumiti si Marisa. Sige na. Ituloy mo na kung ano man yung nais mong gawin, kuya. Basta, sa atin lang to pwede? Malambing na saad ni Marisa. Nawala na siya sa sarili ng mga oras na yun. Hindi niya na alam kung bakit siya pa ang nagbibigay motibo. Marahil siguro ay dahil nakainom siya ng alak. Opo, ma'am. Pero, paano ho yung mister niyo? May halong konsensya at sabik ang naramdaman ni Jong dahil sigurado na siya sa pagpayag ng ginang. Huwag mo munang isipin ang mga bagay na iyon. Isipin mo na lang na ikaw ang asawa ko ngayong gabi. Saad ni Marisa sa malambing na tono. Sa puntong yun ay nagkaroon na ng lakas ng loob si Jong. Unti-unting inilapit ni Jong ang mukha niya kay Marisa hanggang sa tuluyang magdikit ang labi nilang dalawa. Para silang sinisilaban ng apoy ng oras na yun. Naging maalab ang palitan hanggang sa tuluyang bumaba ang halik ng binata sa leeg ng magandang misis hanggang sa bumaba pa. Napapikit na lang si Marisa at napasabunot sa binata. Halos mabaliw siya sa husay nito. Hindi niya akalain na magagawa niyang magtaksil sa mister. Gusto niya ang tumutol pero wala na siyang magagawa. Huli na ang lahat. Sa puntong yon, tuluyang binukas ni Marisa ang mga binti at iniyakap ito sa likuran ng binata. Halos masira nila ang gawa sa kahoy na papag sa tindi ng kanilang pagtatampisaw sa kasalanan. Pawisan magkayakap ang dalawa na parang mag-asawa nang makontento sila sa isa't isa.
Pasensya ka na, miss. Hindi ko napigil ang sarili ko eh. Ang ganda niyo ho kasi. Pilyong tugon ng binata kay Marisa. Sira ka talaga. Talagang magkaka-baby ako next month sa ginawa mo, no? <laughs> Pilyang biro naman ni Marisa. Masayang nagtawanan ng dalawa na tila matagal nang magkakilala. Lumipas ang ilang minuto. At hinatid ni Jong ang magandang may bahay dahil nalaman nitong wala pala doon ang asawa ni Marisa. Salamat sa paghatid mo ha. Ano palang pangalan mo, kuya? Jong po. Ikaw? Marisa. Alam mo, gwapo ka sana, Jong eh. Kaso medyo bastos nga lang. <laughs> Nagkatinginan ang dalawa. At muli sanang hahalik si Jong sa babae nang pigilan siya nito. Oops, bawal na Jong. May asawa ko, di ba? Malambing na pagtutol ni Marisa. Napatungo na lang si Jong dahil naiintindihan naman niya to. Di bale, pag nagkatotoo yung hula mo sa akin, pwede kang makaisa ulit. Pilyang hamon ng mistisang misis. Biglang umaliwalas ang mukha ni Jong nang marinig yun. Masayang nagpaalam ang dalawa sa isa't isa. Hanggang sa pag-uwi ay matamis pa rin ang ngiti ng binata. Umaasa itong muli siyang pupuntahan ng babaeng minsang nagpasaya sa kanyang gabi. Mabilis lumipas ang isang buwan at ramdam ni Marisa ang pagbabago sa sarili. Lagi itong nahihilo at nagsusuka hanggang sa makonpirma niya ngang buntis siya. Halos maiyak sa kasiyahan si Marisa sa oras na yun. Sa wakas, natupad na ang matagal na niyang pinapangarap. Kung alam nga lang ni Marisa kung kanino talaga ang batang dinadala niya. Hanggang dito na lang po ang ating istorya. Sa mga gustong magkomento patungkol sa ating kwento, ay huwag mahihiyang mag-comment down below.